Dito kami nagawa, sir, oh. Wala naman kami dyan sa property nyo nyo eh. Wala naman kami sa property nyo nyo ah. Oh. Sige, tawag kayo ng ano, sa express. Sige, sir. Hindi. Nandito kami sa labas eh. Sir, parehas tayo. Sir, kung empleyado kayo, empleyado din kami. May karapatan din kami. Sige. O, sige. Video natin. O, ayan sila oh. Sir Ramon. Ito mga to. Ayan. Sir Ramon. Pinapaalis kami dito sa tabi ng express. Dahil hindi daw kami dito. Oh. Sir, wala naman kaming ginagawa. Nagpapahinga lang kami. Oh.
Ay, yung ano nyo, tinatakot pa kami, oh.
Oh, yan ha. Tinatakot pa kami. Tumakbo yung isa. Oh, sige. Sige, yan. Oh, ito.
Saan mo kayo sir pa kaya ano dyan sa initan? Ginagawa ko. Ay, dyan,
Sir, nagpapahinga lang naman kami dito eh. Wala naman kami ginagawa, sir eh.
Wala ba kayo sariling barak, bossing?
Nagpapahinga lang naman kami dito eh.
Wala ba kayo sariling barak?